Baklas na rito.
Hmm, baklas yung makina ang dalawa, babaklasin na natin yun para ipo-porcel ko na yon.
Boy, may nag-request ay.
Hmm.
Hawak-hawakan ko daw yung bangka mo.
Para.
Para daw mahawa ng swerte doon sa bangka ko.
Ah. Hmm.
Matagal na to dito pero kulay green pa rin.
Kulay green pa rin. Kung itag-init, wala na.
<laughs> Dalawang araw.
Dilaw na yan. Magsimula dyan dito na.
Ito, dalawa.
Ganyan. Papunta rito. Yan.
Tapos ito daw, boy.
Isa doon. Sa hulihan tig-isa. Yan. Para, kwan siguro, walo lahat. Walo. Yo, what's up mga kasoyo? Panibagong update ulit tayo dito sa ating munting bangka. Yan, kasama natin si Raps T V Vlog. Oh.
Hello, what's out? Ah, shout out. Happy New Year po.
Happy New Year po sa lahat.
May handa pa kami. Oh.
Hmm. May natira pang handa. Oh.
Pera pa. <laughs>
Sumayad na yung kuan.
Ba?
Yung bato.
Ay, hindi.
Oh.
Matanggal yung kalso. Ba nga eh.
Napaano naman ito na. Sina Sinakyan daw ng mga bata daw ito kanina eh.
Tanggal yung kalso.
Ang daming bata na nagtulay-tulay dito. Hindi mapipigilan talaga itong mga pag dinabantayan.
Hmm. Sunugin na lang ano to, suplite.
Sabi ni Amigo Vic, uh, bukas daw po ito susunugin ah. Gamit yung kuan, supliti na isasaksak lang sa gasol, yung hose.
Suplite.
Gawa ng meron din ako nabasa sa comment na kuan na lang daw, kayakas ng niyog.
Pwede. Yung una na ginamit.
Mm, kayakas daw po ng niyog para walang gastos. Kaso nga lang ay basa nga.
Tagulan.
Tag-ulan po dito masoyo, mahirapan po tayong maghanap ng kayakas saka medyo matrabaho yun ano.
Hmm, isang buwan na kaming inuulan.
Mm, isang buwan ng ulan-ulan dito. Maganda po sana yung mga soyo, nakakatipid po talaga at wala tayong gagastusin doon.
Gasol.
Mm. Siguro naman pag yung gasol ang gagamitin natin, itong anim na piraso to, hindi naman siguro mauubos yun.
Hindi siguro, baka lang nagluluto din siguro ng ano.
Oo.
Mahina lang naman suplite.
Mm, may na lang naman siguro ang kanan, yung buga ng kain.
Kaya kulay green pa ito.
Kaya habang kulay green pa, banata na natin to.
Hmm. Tingnan nyo guys, katunayang kami tag-ulan.
Mm.
Matagal na to dito pero kulay green pa rin.
Kulay green pa rin. Kung itag-init, wala na.
<laughs>
Dilaw na yan.
Dalawang araw lang to, <laughs> dilaw na.
Luto na yan. Luto na yan sa araw. Kaya tama-tama lang. Bukas, mag-start na daw kami mag-operate dito.
Baklas-baklas na rito.
Hmm, baklas yung makina ang dalawa, babaklasin na natin yun. Para ipo-porcel ko na yun. Porcel na natin yun, boy.
Parehas?
Pati, ay kukunin mo man kaya yung kuan.
Parehas? Hilis eh.
Yung ilisi, tsaka ihi. Ilisi lang.
Ihi. Ano bang haba ng ihi mo? Alin papalitan mong ihi? Yung ibabaw?
Lahat iyan, ipapalitan ko.
Sige, huwag mo na i-porcel. Yung ihi.
Hmm.
At magagawa na yung bangka kong isa.
Gawa ng kuan yun.
So,
Baka gusto mo rin yung makina.
wait. Ay, di krudo.
Pag-ipunan mo.
Di gasolina ako ay. Di si, ano, uh, trese na Balagbag.
Mahal ang gasolina, mag-krudo ka na lang.
Ay ko na, panghila ko ng banana boat sa summer.
Ba, maganda rin naman yun ah.
Ma, ma kawa yung aking turista. Ma, ma mausok. <laughs>
Lagyan mo ng kwan, ng silencer. Dapat iikuan mo.
Oh, pag-aralan natin. Pagka di ba?
Hindi naman, hindi naman mausok yun pag hinirit.
Dose yun, dose.
Ayun, ang kausok-usok. Pag sauna lang.
Malalaman natin. Malalaman natin.
Maganda pati yun. Galti isa, kwan lang yun. Pagka magandang kwan pati nun.
Pero ihi mo, mga bago yun. Huwag mo muna basta-basta i-dispatch siya.
Ba, mga bago yun.
Pati itong fittings.
Hmm, yung fittings niyan.
Oo, huwag mo i-dispatch siya. Mapag-uusapan natin yan.
Oh, sayang yung mga fittings ko, mahaba yan.
<laughs> Oo nga, four yata ano?
Mapuputulan mo pa yan.
Hindi na siguro. four yan ano?
Hmm, yung fittings na yan.
Tayo nagbili sa bayan eh.
Oo. Kaya
Sige, sige. Huwag mo muna i-dispose ha.
yung kuan lang muna kukuan ko.
Ito, ito. Pakita natin yung tatanggalin mo. Ito, tatanggalin na to.
Hmm, tatanggalin na yan.
Ito.
Yan, tanggal na yan.
Tapos bagong-bago pa naman to guys. Nakakita nyo naman.
Pati ito, tanggal din.
Ay, bakit?
Papalitan din ng tubo.
Ah, tres na.
Awang ko kay amigo kung anong kuan dyan.
Kasi ang ihi mo magiging uno yata.
Oo, oh, uno.
Ah, tanggal nga yan boy. Dos lang yan eh.
Hmm.
Sayang naman ano.
Sayang nga, nakakuha na eh.
Kinakapon naman.
Papalitan natin ng mas malaki-laki yung kuan sa kuan ah. Kaya gastos na naman ito. Talagang mahina dito ang fifty mil, pati kasama makina.
Boy, may nag-request ay.
Hmm.
Hawak-hawakan ko daw yung bangka mo.
Para.
Para daw mahawa ng swerte doon sa bangka ko.
Ah.
Hawak-hawakan natin.
<laughs> Ka mag-alala.
Hindi, nagkataon lang na ano.
Itong
Amihanin na kasi.
ah, amihanan lang eh.
Ngayon summer yan.
Summer ngayon, ngayon darating na summer. Mapapanood nyo yung video ni Kasuyo Video at siya ang magiging cameraman natin ito.
Oo nga. Ay, ito boy, di na papalit.
Papadala ko lang yung camera.
Hindi na daw.
Hindi na, dyan na yan. Tama na yan.
Ah, kaya. Baw.
Yang kuha na yan.
Start na tayo bukas.
Mm.
Baklas.
Baklas tayo ng makina. Yung dalawa. Baklasin natin yan.
Hmm. Tanggal na rin yung ano, mga water water cooling yan.
Hindi, dyan na yan.
Hindi, ay, oo nga pala no.
Ah.
Oo nga pala.
Gawa ng mm, Mazda na R F.
T four nga pala ipapalit mo, ano makina.
At saka C two forty ang option. Dalawa.
C two forty matibay.
Hmm.
Meron na, di-deliver dito.
Pupuntahan pa nga lang ay.
Motorin kaya muna natin. Kaya hindi, dapat pala si amigo kasama mo.
Hmm.
Kay Master Electrician Mekaniko.
Ay, meron naman tayong van. Hiramin natin kay Sir Jack.
Aba ba? Sige, sige.
Hmm. Kay Sir Jack, uh, P M ko po sa iyo. Hiramin namin yung kwan mo. Close van.
Ah, pwede. Close van. Saan kukunin?
Para meron uh, service. Para pagka kuan ay di diretso na karga.
Ang close van.
Ah, may
Yung C two forty nasa Infanta.
Ah, malapit lang ano.
Yung R F nasa Siniloan, Laguna.
Ah, malapit lang.
Oo. Kaya kung nga sana, kung R F nga sana, edi doon ako sa R F sana kasi lang medyo malayo.
Malayo.
Pero pagka okay naman yung C two forty dito sa Infanta na titingnan natin, edi pag
Kaalis sa, sa ano, kakakatay.
mm, ikukuha ko lang din kay
Tibay din yun, C two forty.
ikukuha ko na lang din kay Kuya Vic, si Amigo Victor, kung kung anong kwan talaga niya, siya ang susundin ko, siya ang kwan dito sa pagkuan ay.
Anong plano niya?
Tayo ang gagastos, siya ang mag, uh, magmamanage kung anong nararapat.
Ah, dito boy, anong plano mo rito? Palitan na rin to ng number sixteen baga? Lubid.
Awan ko kung anong kwan, baka kaya naman siguro yan. Kung papalitan, edi
Dalawa na kasi ang palatik mo eh. Ano kaya? Parang matigas na masyado eh.
bagay, ito na may dalawa-dalawa ang kwan ito eh.
Bagay, doble naman ano.
Doble naman, yan yung matibay pa, bago pa eh.
Tanggalin pati natin yung radyo. Hati na.
Ayun oh. Baka hindi naman siguro gagalawin yan.
Bagay, wala namang gagalawin na no. Dito lang sa likod.
Oo. Ito lang naman gagalawin natin, yung kamarote. Yan, dapat sana kanina mga soyo, gagawa kami. Si Amigo Bido, ay si Kasoyo Bido ay tinawagan ko ay baka kuan siguro. Ah, pahinga muna at uh, kanyo New Year.
Katatapos sa putukan.
Katatapos ng putukan.
Baka nagpaputok yun.
Baka nag, nagpasabog, nagpasabog ng dinamita.
<laughs> Baka nagpaputok yun.
<laughs> Baka nagpasabog ng dinamita.
Oo.
Kaya hindi nakapunta. Malapit lang ang bahay niya, nandun lang sa mga sa kapitbahay ni Raps T V Vlog.
Kapit bahay ko lang yun. Kuya Ben.
Mm.
Adi gagaan na to no.
Plano ko sana kanina, oo. Plano ko sana kanina, hubugin itong kawayan at mainit kayo ng umaga ay. Bubugahan sana ng suplete. Ah, di gasol. Para makapag-utay-utay tayo. At uh, mabilis ng araw ngayon.
Kaya nga. Ito na kayo
Tingnan mo, twenty twenty-five na ulit tayo. Panibagong hamon na naman sa ating buhay na to.
Saan hubugin?
Kaya
Doon na lang.
sabi ni Amigo Victor naman, dito na lang daw. Wag nang, oo.
Ah, diretso? Obo, mapinggan na eh. Talagang.
Iwan ko sa diskarte niya kung anong diskarte niya. Ganito na lang daw ang hubog.
Ah, dito.
Tapos dito, susunugin na lang daw dito, susunugin unti-unti.
Ah, yan ang pistong yan.
Mm, yun ang pisto niya.
Tapos palalawitan na lang dyan. Buhay ko na.
Tapos palalawitan.
Talagang.
Kaya, mm, ibang diskarte naman yung kanya.
Ibang diskarte ng mga veterano.
Sabi niya, di niya tatanggalin yun. Kasi ang plano sana namin ni Kabido, tatanggalin. At isikwat doon sa puno ng dalawang iyon.
Katulad nung gawa natin nakaraan ha.
Oo, sinisikwat.
Ay, dito na siya, ganyan.
Mm.
Ah, pwede. Sasabay pa tong tatlo.
Mm, sabay, tatlo. Para dito na raw kukuha ng hubog, dito sa ito.
Gagabay na dito ano.
Mm.
Pwede.
Kaya yun.
Pabaya natin sa mga veterano ang ano.
Mm, hindi naman ta tayo, magtanong na lang tayo kung anong plano. Kasi sila ang veterans ng expert dyan.
Bird.
Sila ang expert dito gagawa. Kaya
Kamarote mo, anong ano dyan?
tataasan yan.
Ah, babaklasin, hindi naman.
Mm, tataasan yan. Babaklasin yang kanyan yung, yung bubong lang.
Ah, bubong. Tapos gaganon na na siya.
Mm.
Ah, pwede.
Tapos yung salamin itataas.
Oo.
Magiging plywood na yung salamin dyan. Tatapalan ng plywood.
Hmm. Ayos yan.
Tapos ita, itataas niyan. Yung siguro nakakatayo yung kanya.
Tao.
Yung tao nakakatayo. Tapos nakakaupo, hindi naman suko doon sa ulo.
Tapos lalagyan na ng manhole. Para na ilalabas yung ulo ng kapitan.
Mm, lalagyan manhole.
Pwede. Para hindi suffocate. Ano?
Para hindi supukit yung kwan, yung init, singaw. Maganda nga siguro ilagyan pa ng kwan dito eh, yung yung bintana sa gilid, yung katulad sa Ichibang nabubuksan, yung slide slide.
Oo. Ganda yun para
Para pag alam mo, hangin ano.
summer talaga. Mainit sa amihanin.
Oo, mainit sa amihanin.
Ah, bagat.
Amihanin, sa habagatin.
Bagat.
Para pag natulog yung kapitan dyan sa loob, ay di presko, hindi kulob.
Oo. Ganda ng
Abagay, si Amigo Victor naman ang magpapanday nito.
oo.
Libreng-libre ngayon si Amigo Victor, kaya samantalahin natin at uh, walang laot si Amigo.
Tibay po.
Dahil uh, si Amigo nagpanday doon sa doon sa bangka namin sa Ichibang. Yan, siguro kuha niya ito, siya nang bahalang magdiskarte dito kung paano niya kunin yan. Ilagyan ng sliding door itong kuan ah, itong uh, gilid para pwedeng labas dito, pwedeng labas doon sa kuan. Ayos yun. Tapos maglalagay tayo dito ng styro na balagbag, extra storage saka sa hulihan daw. Magkukuha tayo ng extra storage para maraming laman.
Oo.
Makarga tayo ng mga isang tulinad at kalahati na barilis ay. Sabi na, sabi na ng mga viewers, ayan ka na naman.
Ayan ka na naman, sabi ng viewer.
Wala namang huli yung bangka mo, maigi pa yung bangka ni Rapi.
Palpasan na naman ni Kasuyo.
Puro kuan. Puro swerte si Raps yung bangka niya.
Palpasan na naman yan. O nga pala, guys, magkikwintahan tayo bukas siguro.
Mm.
Papakita ko na sa inyo yung lista ng ating kinita.
Yan, yan, yan. Yan ang yung kinita. Ayos yan.
<laughs> Kanyon, ah, walong laot yata, pito.
Ay, ma,
Pitong laot pa lang.
nakapitong laot.
Oo, pito.
Edi siguradong bawi na yun.
Ah, malalaman lang bukas.
Malaman bukas.
Oo, bukas siguro.
Abangan nyo bukas yung kwintada ni Raps T V Vlog doon sa kanyang yung iyong kuan, yung kinita doon sa bangka niya sa pitong laot.
Daling ko rito bukas habang nagbablog tayo dito. Ating bangka. Pito lang.
Ah, pitong laot. Ah, maganda yung iyot, madaling kuan lang, madaling bawiin.
Oo. Hindi naman kasi araw-araw at malakas din. Pero kung araw-araw ang laot, o di sa loob ng isang buwan, di thirty days din ano eh.
Mm, pas pasulpot-sulpot na ano at
Kaya lang pasulpot-sulpot lahat malakas.
abay, bawi. Malakas nga, oh.
Kawawa rin naman. Boy, boy! Boy na.
Oy, wag kayong tumulay diyan.
<laughs> Hindi.
Ayan ang iyan ang pinag isang kuan ah, kabawal-bawalan na Gagawin nyo dito. Yung magtulay-tulay, hindi ito laruan.
Sira taga baka, doon nga sa may amok eh.
Aba, masisira ito. Oh, upo. Huwag ka, oh.
<laughs> Kita ka C C T V.
Oh, hindi na yan upuan. Sisi, kikita ka sa C C T V.
<laughs>
Ikaw na masisira ito ah, yung panali natin. Isa pa, yung kawayan natin.
Oh, nakakalso eh.
Nakakalso yan eh, nakalambitin. Eh, mahirap na. Imbis na makakatipid tayo, makakapagbili ulit tayo ng panibagong kawayan at yung pala'y bitak-bitak na.
Ito?
Eh, hindi, pag pinatungan ba, baka bibitak yan.
Ay, oo. Matibay pati ito. Bago ito. Oh, kulong ng silyado na. Ito sa likod ay.
Selyado yan.
Si amigo.
Pipintur, pipinturahan ko pa ulit ito.
Oo. Si amigo, nakailang palit na ng palatik ito ay.
Papato.
Buhay pa.
Mabigat yan. Kailangan pala ito ikuha.
Ay, solar. Anong plano solar? Generator na lang.
Diyan, diyan pa rin yan.
Ah.
Mm, pang kuwan lang yan, pang support.
Ba, ah, lalagyan mo pa rin ng solar.
At yo, oh, lalagyan ko pa rin ng solar. Yung battery yan pa rin.
Ah.
Para may katuwang yung kuan.
Pero generator daw, bibili, bibili, pinapabili ka.
Ah, bibili ako ng generator tapos tig two hundred watts.
Sigurado. Oo.
Lalagyan ko ng tig two hundred watts. Bali siguro mga kuan dito. Isa dito. Siguro babawasan, bawasan ko ito ng tig isa. Ayan. Bali apat, apat tapos apat din dito. Isa rito, tig isa dito, tig isa doon. Sa hulihan tig isa. Yan para kuan siguro walo lahat, walo. Abal, talagang maski generator na lang papaandarin.
Oh, malakas yun, boy.
No?
Hmm. Makahuli lang to ng dalawa, pwede nang umuwi.
Hindi na lugi, no?
Oo. Pero pero may dalawa lang.
Ay, hindi papayag si Kabido na ng dalawa lang.
Dalawa lang.
Gusto na yung maghahakot na marami.
Ah.
Sabi niya naman, ayan na naman si Kasuyo. Nangarap na naman.
<laughs> Sabi naman yan, alpas na naman yan.
Alpas na naman yan. Ay, huwag kayo mag-alala mga Kasuyo. Yung naka-alpas ay hindi nakasama yun dito. <laughs> Si Kabido na ang ating kapitan. Kaya si Kabido ay mas, mas expert yun doon. Talagang veteranong veterano na yun.
So,
Saka si Kabido, advantage natin, marunong sa makina.
ah.
Yun lang ang kwan doon, advantage ni Kasuyo Bido talaga. Lahatan si Kasuyo Bido eh. Kaya pagkakataon na to ni Kasuyo Bido na saka magagamit natin to mga Kasuyo sa kasi mag mamimili tayo ng tuna.
Summer. Oo.
In case na halimbawa ay walang laot tong ating kuan, halimbawa magpapahinga si Kasuyo Bido.
Biyahe tayo sa isla.
Oh, pwedeng biyahe natin sa isla, hakutan natin to ng tuna.
Hindi tayo bibili.
Hmm. Makakarga lang tayo ng isang tulinada dito, hindi natalo sa biyahe, hindi natalo.
Oh, mga twenty peraso siguro.
Hmm, mga twenty piraso na tuna, hakutin natin.
Paano ka storage mo, boy? Anong plano mo dyan?
Pap Yan, yung kuan sana, yun sana ang plano ko.
Ganyan na? Magpapagawa tayo ng fiber.
Ito ididiretso ko sana.
Itataas na, para sobre.
Hindi, ididiretso ko na ng isang buong storage kasi meron namang ilalagay dito.
Ah, oo. Oo, sa ibabaw.
Ay ka, kaso lang sabi ni Kasuyo Bido, saka na lang daw iyon pagka makabawi na.
Ah, yan muna.
O, ganito lang muna daw muna ang kuan.
Oo, oo nga, para hindi na gumastos.
Pag oh, baka, baka daw ay gagastos pa ng malaki.
Sayang naman eh.
Pagka sa, kuan na siguro sa susunod na kuan na, pagka amihan na, pag wala nang laot.
Saka na lang daw.
Oo, tataasan natin siguro to. Ibabagay natin doon sa kung ano yung taas doon sa huli. Eh, mo diretso na rin pa pag ito.
Diretso na rito.
Tapos ano yung salon dito ba? Janggas?
Janggas.
O, jajanggas na natin to. Itong unahan. Tapos pahabaan natin.
Oo, janggas.
Yan, dito na yan ng kunan.
Oo.
Pagka magsimula dyan, dito na.
Oo, dyan na, oo.
Ganyan, papunta rito. Yan.
Tapos ito daw, boy. Tatanggalin daw to.
Agwa tayo siguro dito na mga isang isang metro ang kuan haba. Ah, wala na.
Oo, haba. Ano. Kung ito daw, boy, tatanggalin na.
Oo, tatanggalin na yan.
Susunod na daw sa hubog nung tinagalog na gano'n, ah.
Mm, dapat dapat kuan na siya.
Yay, kalaki. Kasi pag dito daw sinunod, boy, tikom. Pag ganun siya eh.
Mm, tikom yan.
Ay sayang yung hubog ba kalaki.
Mm. Bagay, mahahabol man yan.
Oo.
Mahabol yung hubog niyan.
Uh, may pera ka naman naman.
Pagka nakaipon tayo dun sa itong summer na ito, ay di.
Tagumpay lang tayo sa negosyo ngayong taon.
Oo. Tagumpay, magtagumpay lang tayo sa negosyo natin ay hindi posible yun yung magagawa natin.
Sa business.
Pero kung kuan, halimbawa na ayaw ni kasi ni Kasuyo Bido na eh, palakihin, ay di magpagawa na lang tayo bago.
Palakihin. Ay, oo, pwede.
Yan mas maganda.
Kasi pagka, ito, maganda kasi itong service boy.
Oo.
Makakasuot dun sa mga bilya natin isda sa isda.
Mm, makakasuot. Tsaka ma mas mabilis.
Pag pinalakya mo, parang alanganin na ipasok doon.
Mm. Kaya nga. Ito tam tam tam.
Saka mabilis. Pag maliit lang.
Oh, mabilis talaga pag nasalpakan natin to ng C two forty o kaya kuan, Mazda R F.
Tito forty ba? Mazda? Bilis yan.
Pero mas gusto ni Amigo Victor yung Mazda R F eh.
Nasubok na siguro niya.
Mm, subok na eh. Tibay daw talaga ang Mazda, Mazda R F. Subok na subok na daw niya talaga. Gawa ng na, nakapaghawak na siya ng Mazda R F ay.
Tapos, yun na lang boy siguro.
Dati.
Dapat lang, mapasyalan nyo na doon siguro.
Oo, dapat ay itong kuan nga, itong next week, next week.
Pagka medyo, medyo minute.
Next week.
Maulan na eh. Pag umuulan.
Gawa ng maulan, hindi talaga makapurma. Kailangan pag nandito yung makina, diretso na salpak.
Oo. Dali.
Kasi bukas tatanggalin natin yung makina para naka-ready na.
Sa talyer doon, okay peso.
Oo.
May talyer naman yung tapat.
Kaya nga.
Kalalagyan pa ng Kinatay ni makina, no?
Kinatay na yung kuan dito. Bininta na yon.
Ay, oh, siguro. Transmission na lang, kalaki.
Transmission na lang.
Vlog. Mga pakarat ko sinataya tuloy. Vlog po.
Yes.
Oh.
Hi, Tag.
Welcome to my guys.
<laughs>
So yun lang mga kasuyo. Uh, update natin dito sa quarantine Munting Bangka at uh, Happy New Year na lang po sa lahat. Uh, dalawang araw tayong walang upload dahil uh, busy-busy tayo sa ating paggagayak sa pagsalubong sa bagong taon. At uh, ito, tutuloy na natin to unti-unti para pag natapos to natin gawin ay pag meron tayong pagkakataon na lantap ay pwede na nating lautan to. Uh, umpisa na tayo ang paglaot. Ayan. So yun lang mga soyo, uh, maraming salamat po sa walang sawang yung pagsusubaybayan nyo po dito sa ating munting bangka. At uh, tuloy-tuloy lang, huwag lang mawalang pag-asa. Ayan, diretso lang ang buhay hanggat may panggastos. <laughs> Salamat po. Ayan, thank you for watching. Ingat po sa ating lahat po.